Nasa ikalawang araw na po ang paghahain ng Certificate of Candidacy o C O C, pero kumpara ho, kung ihahambing kahapon, kakunti lamang ang naghain ng kanilang kandidatura ngayong hapon, Ali.
Oo, at kabilang dito sa mga baguhan, itong Vendors Party List mm-hmm. na isinusulong yung advokasya nila na tumulong sa mga vendor, no? Na lalong-lalo na yung mga clearing operations na nagaganap, no? Ng clearing operations ng mga otoridad.
Ayun. Target naman po ng uh, grupo ng mga guro na maibalik ang dating DepEd curriculum habang muling sasabak ang kontrobersyal na Magdalo Partylist Group para itulak ang kapakanan at benepisyo ng mga pulis at sundalo. Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo, live po dyan sa Manila Hotel. Mads.
Yes, Alex at Ali, naging mapayapa sa kabuuan ang ikalawang araw ng paghahain ng kandidatura sa mga kakandidato sa twenty twenty-five national and local elections. Pero dito sa Manila Hotel na venue ng filing ng C O C sa mga kakandidato sa national positions, naging mas matumal pa ang dumating para maghain ng kanilang kandidatura. Mas matumal ang ikalawang araw ng paghahain ng kandidatura sa mga tatakbo sa national positions sa twenty twenty-five midterm elections. Sa mga nais sumabak sa party list race, inabutan ng hapon pero iilan pa lang ang mga naghain ng kandidatura. May mga bago, dati na at umaasang sa pagkakataong ito, makasungkit na ng pwesto sa Kongreso. Kabilang sa mga baguhan ay ang Vendors Party List kung saan isusulong umano nila ang mga panukalang batas na tutulong sa mga vendor na lagi nakakasama tuwing may clearing operations ang mga otoridad. Ang United Senior Citizen Party List gusto uling sumabak sa halalan para patuloy na ipaglaban ang karapatan ng mga senior citizen.
Nakipaglaban para po, ang tagal-tagal na pong pinaglalaban yung Universal Social Pension. Pero ngayon po ay naipaglaban uh, ko sa tulong po ng ating mahal na Speaker Martin Romualdez, na ipaglaban ko po itong Universal Social Pension sa Kongreso at aprobado na sa Kongreso at ngayon na, nasa Senado na. And hopefully, uh, maaprubahan agad sa Senado.
Ang A-Teacher Party List naman gustong makabalik sa Kongreso. Ayon sa kanilang kinatawan na si Juliet Fortuna, ilalaban nilang maibalik ang dating curriculum ng Department of Education.
Complain ng ating mga teachers ay yung uh, sudden changes, no, ng curriculum na hindi pa nadadigest yung curriculum, nandiyan na naman yung panibago. Nahihirapan sila, no, na mag, uh, mag-adjust, no, or uh, ma-absorb yung dapat na ituturo sa mga estudyante.
Gusto naman ng Pamana Party List na palakasin ang representasyon ng Indigenous Peoples o I P sa Kongreso.
Most marginalized sectors dito po sa ating bansa. Nais po namin isulong ang pagtatayo ng Department of Ethnic and Cultural Minority.
Ang Magdalo Party List, sakaling palarin namang makabalik sa Kongreso, isusulong ang kapakanan ng mga pulis at sundalo. Ilan pa sa mga naghain na rin ng kandidatura ay mga dati nang tumakbo pero bigong makakuha ng sapat na boto tulad ng Ang Komodorana Party List, Barkadahan Party List, Apat Dapat Party List at ang bagong grupo na Puwersa ng Pilipinong Pangdagat. Sa pagsasara ng ikalawang araw ng filing ng C O C dito sa Manila Hotel, sampu yung naghain ng C O C sa pagkasenador at labing isa naman para sa party list. Samantala ngayong hapon, inanunsyo ng COMELEC na matapos yung ginawa nilang en banc session ay inaprubahan nila yung concurrent resolution ng uh, mataas at mababang kapulungan ng uh, Kongreso na naglilipat doon sa sampung Embo Barangay o naghahati doon sa sampung Embo Barangay at uh, idinistribute doon sa dalawang uh, existing na distrito ng uh, lungsod ng Taguig. Yan ay para mabigyan ng uh, pagkakataon yung mga residente sa nasabing mga barangay na makapaghalal ng kanilang uh, kandidato sa pagkakongresista sa darating na eleksyon. Balik sa inyo dyan, Alex.
Uh, with, with regards dun sa usapin ng Endo Barangays, so ang uh, kinatawan ay magiging kinatawan ng Taguig, tama ba?
Yes, tama ka dyan, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo, live po dyan sa Manila Hotel. Thank you. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.